Paano nga ba maglaro ang isang Andrian Pelayo? Bakit nga ba siya tinawag na Jeff Chan ng Caloocan? At yan ang mapapanood nyo sa video na to. Bago kami mag-ensayo ay kinakailangan ko muna mapanood kung paano maglaro si Andrian. Dito makikita ko rin ang strengths and weaknesses niya at dito din ako magbabase kung anong klaseng ensayo ang ibibigay ko sa kanya. Ito na, naglalakad na kami papunta ng court at kitang-kita na excited si Andrian. Pero teka muna, parang mas excited pa si Ashley dahil meron na siyang kasama.
Ano, game? Ha? Huwag ka mahihiya, ah. Gusto namin makita yung totoong laro mo, okay? Ito, nakita ko na eh. Okay na eh. Ha?
Daming tao.
Ang daming tao.
At yan guys, andito na tayo sa court at hindi na natin to papatagalin. At panoorin na natin ang laro ng isang Andrian Pelayo.
Pinasok. Nice one.
Sa laro na to ay kitang-kita na talagang kumpiyansa siya pagdating sa outside shooting. Napansin ko rin na unlike Ashley na merong malakas at mabilis na legs, si Andrian naman ay mas swabe at mas shifty. Ang ganda din talaga ng ball handling and footwork niya. At akalain nyo ba naman na sa unang laro pa lang ni Andrian ay siya na agad ang nagpanalo ng laban. Pero balikan natin ng konti, kasi bago yung winning shot na yun ay mapapansin yung hinihingi niya talaga sa akin yung bola. Ibig sabihin, ganun kataas yung kumpiyansa niya. Maraming players, lalo na kung first time lang maglaro sa isang team, ay hindi magsi-step up lalo na sa mga ganong crucial na mga sitwasyon. Pero yan ang pinatunayan sa atin ni Andrian.
Lupit! Ngayon nakita ko na ang laro niya. Nai-imagine ko tuloy kung ano pa ang mga improvements na makukuha niya pag dumaan siya sa mga matitinding ensayo. At yan ang dapat niyong abangan sa mga susunod na videos.